Paghahanda po natin simula pa kahapon, no? Uh, nagkaroon tayo ng National uh, Pre-Disaster Needs Assessment with the Central Office ng Office of Civil Defense at nasundan rin ng Regional Pre-Disaster Needs Assessment kasama natin ng lahat ng local government ng uh, rehiyon ng uh, Davao, Provincial and Municipal Disaster Officers, at para magkaroon ng uh, uh, base sa ating science uh, technologies ng mga ahensya kung ano yung magagandang desisyon na nakala na dapat kinakailangan sa sumusunod na panahon. So, yun ang nangyari at napaghandaan na nga at lahat ng uh, L G Us natin knows exactly what to do. And in fact, uh, dahil nga dyan sa ating uh, uh, pakipag-usap sa kanila, nagkaroon sila ng mga individual decisions ng local chief executives to declare their uh, classes and uh, uh, work, no, uh, holiday today to pave the way for uh, prevention and mitigation para naman kung sakaling talagang bumagsak ng malakas si Kabayan at hindi hindi ma hindi maapektuhan o maliit lang epekto sa ating mga kababayan. Yun ang mga uh, update natin ngayon.